Alam nyo ba na ang pagkain ng repolyo ay nakakatulong ito para maiwasan ang sakit na kanser? Halina't sabay-sabay nating alamin ang mga nakakabilib na health benefits ng repolyo. Sumasabay ka na ba sa paglaganap ng healthy lifestyle? Kung oo, malamang ay marami ka ng mga gulay na pinasok sa iyong regular diet. At isa na sa pinakapaborito ng marami ang repolyo o cabbage. Hindi lang ito masarap kundi marami rin itong mga benepisyo para sa iyong kalusugan. Ang repolyo ay isa sa mga pinakamurang at pinakamadaling makitang gulay sa Pilipinas. Ang fifteen na pangunahing health benefits ng repolyo: una, mayaman sa bitamina at mineral ang repolyo. Ang repolyo ay naglalaman ng folate, potassium, vitamin C, vitamin K, manganese, calcium, carotenoids at flavonoids na mahalaga para sa iba't ibang mga proseso sa katawan. two. May fiber ang repolyo na nakakatulong sa digestion. three. Makatutulong ang repolyo upang mabawasan ang timbang. four. Antioxidant at panlaban sa kanser ang repolyo. Ang repolyo ay iba pang cruciferous vegetables tulad ng broccoli, cauliflower at piton. Ang mga ito ay nagiging isothiocyanates kapag nasira o niluto ang mga gulay. Ang isothiocyanates ay may anti-cancer properties dahil nakakaapekto sila sa ilang mga pathway na may kinalaman sa paglaki, pagdami at pagkalat ng cancer cells. five. Nakakatulong ang repolyo sa pagpapababa ng blood pressure. six. Nakakapagpababa ang repolyo ng cholesterol level. seven. Mabuti sa mga mata ang repolyo. eight. Nakakatulong ang repolyo sa pag-iwas sa mga sakit sa puso. nine. Mabuti ang repolyo sa pagpapagaling ng ulcer at gout. ten. Nagpapabuti ang repolyo sa brain function.